Alam na ang kanyang kasaysayan ng abuso. Pagkatapos, lalong tumindi ang kanyang karahasan na naging dahilan para hanapin siya ng pulisya nang siya ay naging wanted sa kasong pagpatay.
Humiga ka sa lupa. Ilagay ang mga kamay mo sa likod.
Narito ang Inside the Crime mula sa Law and Crime. Ako si Elizabeth Milner. Nasa radar na ng korte ang suspect dahil naghihintay siya ng hatol sa isa pang marahas na kaso laban sa ina ng kanyang dinadalang anak. Hunyo labing tatlo, dalawang libo at dalawampu't apat, nasa Columbus, Ohio tayo. Alas sais kwarenta ng umaga, isang labing siyam anyos na babae ang nagmadaling pumunta sa pulisya at nagsabing binugbog siya ng kanyang nobyo. Kinilala ng mga pulis si Brooke Devini na nakatira noon kasama si Devin Blair. Nakakagulat ang kwento ni Brooke tungkol sa pagtatalo sa kanyang sasakyan. Ayon sa ulat, binalaan siya ng nobyo na huwag bumaba sa exit, ngunit bumaba pa rin siya kaya sinuntok siya nito sa mata at ulo ng paulit-ulit. Minsan, tinakot pa niyang basagin ang ulo ni Brooke gamit ang lata ng panlinis ng kotse. Hindi ito ang unang beses niyang naging marahas kay Brooke. Ayon sa ulat, sinaksak din niya si Brooke dati at naospital ito dahil sa pananakit niya. Batay sa tala ng korte, may insidente noong Disyembre dalawampu't walo, dalawang libo at dalawampu't tatlo. Sa insidenteng iyon, iniulat ni Brooke na sinusubukan niyang umalis para sa isang appointment nang magsimulang pagbantaan siya ni Devin. Ayon sa mga dokumento ng korte, pinilit siyang hubarin ang mga damit na binili ni Devin para sa kanya noong Pasko, dahilan para maiwan siyang hubad sa kalsada. Tumakbo siya sa garahe, sinundan ni Devin na binasag ang windshield ng kotse at kumuha ng kutsilyo. Pagkatapos sinuntok at nakinaladkad siya sa buhok papasok ng bahay. Malupit siyang binugbog ni Devin sa insidenteng ito. Minsan pa nga ay sinakal siya at tinakot na papatayin. Kinasuhan siya ng felony domestic violence at umamin siya sa kasong iyon. Hinimok ng mga piskal ang hukom na ikulong siya bago siya hatulan. Pero ayon sa ulat ng Columbus Dispatch, pinalaya ni Hukom Michael Holbrook si Devin sa isang sampung libong dolyar na recognizance bond. Hindi niya kailangang magbayad agad para makaiwas sa kulungan bago hatulan. Inutusan din ng hukom na magsuot siya ng ankle monitor at lumayo kay Brooke. Sa korte, sinabi niya kay Devin, "Binibigyan kita ng pagkakataon, huwag mo akong biguin." Ang hatol ay itinakda sa Hulyo dalawampu't dalawa. Noong Hunyo labing-anim, dalawang libo at dalawampu't apat, may natanggap na text ang siyam na isa-isa. Isa sa mga kamag-anak ni Brooke ang nagulat na si Devin ay muli na namang nasa bahay ni Brooke at inaabuso siya. Ngunit sa oras na ito, nakamamatay ang pananakit niya.
Palagay ko bumalik siya sa bahay, may narinig kaming sigawan sa loob.
Pinatay niya ang ate ko.
Nasa loob ba ang kapatid mo? Nasa loob ba siya?
Hindi siya siya, hindi ko alam.
Nasaan ang kapatid mong babae?
Nasa kwarto siya sa itaas na kaliwa sa likurang pinto.
Wala siya dito pero nandito ang mga kapatid niyang lalaki. Baka ten eighteen siya. Hintay mo lang.
Oh baby, natatakot ako, natatakot ako.
Lumabas ka, lumabas ka.
Sinubukan kong gawin ang mga compression.
Anong pangalan mo?
Ang pangalan niya.
Simulan mo na ring magdala ng mga sasakyan dito. Posibleng ten eighteen siya.
Sa palagay ko, wala na siyang pulso.
Hihilahin ko siya. Hilahin mo siya palabas. Simulan mo na ang pag-compress.
Sinubukan kong bigyan siya ng compression dito.
Anong pangalan mo? No, her name, dear.
Ang pangalan niya ay Brock.
Brooke!
Brock Taylor Devin.
Brock, naririnig mo ba ako?
Ginagawa ng mga pulis ang lahat ng kanilang makakaya para subukang iligtas ang buhay ni Brooke. Pero hindi lang si Brooke ang sinaktan ni Devin, pati na rin ang kanilang hindi pa isinisilang na anak. Noong panahong yon, natagpuang walang malay si Brooke na labing apat na linggong buntis sa anak nila ni Devin.
It was on with the address on Teller, that was S eight.
Kami tatlo at siya.
Anong nangyayari?
Brooke, Tyler, Devin, wala siyang pulso, hindi siya humihinga. Ang mapanakit niyang nobyo ay may maraming kaso.
Nandiyan ba siya ngayon?
Hindi, tumakbo siya, tumakbo siya. Hindi ko alam kung bakit.
May tatlo kami dito sa loob. Tinitingnan lang namin siya.
Sa palagay ko, patay na siya.
Binubog niya ang anak na babae.
Baka sinakal siya, di ko sure. Puro dugo siya.
Ilang taon na siya?
Labinsiyam.
Tapos na kami.
We have officers in here?
Meron na bang opisyal dito sa loob?
Oo, oh, may papasok na kami dyan. Kukunin ng sasakyan. Malamang...
At pagkatapos sisimulan na namin kausapin ng mga saksi. Sige.
Bakit siya nakalabas?
Marami siyang...
Kalma lang, paparating na po kami.
Kaya mga pare, ang gagawin siguro natin ay sisimulan na natin to.
Ano man ang kalagayan niya doon, dapat natin itong ituring na parang kailangan mong gawin ang pinakaseryosong bagay.
Kung maaari, paghihiwalayin namin kayo sa mga sasakyan para makausap kayo ng mga investigador isa-isa tungkol sa nakita ninyo sa kanya.
Umuwi ka na. Dalhin mo kami. Wala siya dito.
Pwede bang may sumama sa inyo?
Upo ako kasama mo. Gusto mo bang sumama sa akin, sir? Kung sasama siya sa'yo, ikaw sumama sa akin. Sumama ka doon sa pulis na yon.
Nakaitim siyang hoodie at orange na shorts at malaki ang kanyang afro.
Parang may tattoo ng pulang lipstick sa gilid ng leeg niya.
Go.
Yung kabila.
Gusto mo pang magpuyat? Pwede kang umupo or manatili dyan, ayos lang pareho. Anong pangalan mo?
Ako si Brandon Devini.
Sige, kapatid mo ba ang nasa loob? Maaari mo bang sabihin sa akin kung ano ang nangyari kaninang umaga?
Narinig ko silang nag-aaway, palagi silang nag-aaway. Tapos na, akala ko normal lang na pag-aaway, yung karaniwang pag-aaway lang. May narinig akong mga kalabog. Um, mga tunog ng pagbagsak.
Mm-hmm.
Sumigaw siya. At pagkatapos ako at ang aking kasintahan na si Michelle.
Yan ba ang kasintahan mo?
Oh!
Sige.
Bumaba kami sa ibaba. Naghihintay kami na tumakbo siya palayo. Ginawa na niya ito dati kung saan inatake niya siya at tumakbo. Nang malaman niyang may mga tao sa paligid, na tinawagan namin ang pulis. Pagka...
Muna, uh... Ben, hawak ka lang. Ililipat ko kotse ko para makadaan. Pasensya na tungkol doon. Sabi mo may narinig kang sigaw?
Uh, yeah, and, um...
Ito ba ang kapitbahay mo?
Oo. Naranasan ko na lahat ito. Napakarami ko ng beses tumawag.
Pwede ba akong makausap siya ng mag-isa sandali?
Oh, ice love.
Salamat.
Narinig kong may nag-aaway. May narinig akong pagbagsak at kalabog. Um, bumaba kami ng aking kasintahan dahil madalas siyang tumatakbo paalis. Tumahimik ang lahat, narinig namin.
Yes, it should be, I think that's it.
Ang mga opisyal sa loob.
Narinig namin.
Ah, nandun pala sa taas, pasensya na.
Isa pang sigaw. Doon namin naisip, sige, seryoso na ito. Nag-text kami sa inyo kasi alam namin na kapag nalaman niya na darating ang pulis, tatakbo siya at yun nga ang ginawa niya dahil lumabas siya nung dumating kayo. Ah, at naghintay kami. Naghintay ako at bumaba siya, bitbit ang mga damit at bag niya. Um, pagdating niyo at hinabol siya, umakyat kami para tingnan ang kapatid kong babae pero nakalak ang pinto at hindi siya sumasagot. Um, pinuwersa kong buksan ang kanyang kwarto gamit ang credit card. Siya lang ang nadatnan namin, nakabalot sa kumot at may isa pa sa kama. Ginising ko ang tatay ko. Nandito kami.
May ilang hangal pa akong tanong, saglit lang. May napansin ka bang kahit anong sugat o pinsala sa kanya na nakita mo?
Nasa gulat pa ako. Meron siyang...
May dugo ka bang nakita sa kanya?
Nababalutan pa rin ako ng dugo niya, kaya...
May, may ideya ka ba kung saan ito nanggaling? Kahit kaunti lang?
Baka mas nakita niya ng maayos. Sinubukan niyang mag-cardiopulmonary resuscitation.
May narinig ka bang mga putok ng baril?
Kanino ang puting sasakyan na ito?
Para ito sa kapatid kong babae.
Sige, may kumukuha ng sasakyan niya.
Walang armas, may kahit ano ba sa kwarto niya?
Wala akong alam. Dapat wala namang baril o anumang ganon. Maaring may kutsilyo bukod doon. Hindi ko...
Okay. So, malamang kakausapin ka ng isang detective mamaya. Okay lang ba tayong lahat na nakatayo dito? Gusto mo ba? Okay. Salamat, Brendan.
Dahil hindi matagpuan si Devin, inikot ng mga pulis ang kapitbahayan para magtanong sa mga posibleng nakakita sa kanya.
Pwede tayong bumalik dito para tingnan.
Hindi ko alam kung tungkol saan yon. Sir, uh, ayon sa ginoong ito, dati hindi niya nilululak ang gate, pero ngayon nakalock at hindi siya makapasok.
At dito siya huling nakita na pinuputol ang mga bakod, kaya posible na bumalik siya rito.
May iba pa bang daan bukod sa gate mo? Ayokong dumaan sa bahay para hindi masira ang gate mo.
Oo. Pero gusto ko rin na ligtas ka.
Ano yon?
Tayo ba ay lahat? Kung gusto mo lang ipakita saan ang likod bahay mo, gawin mo na lang.
From in the, in the house.
Oo, ang ibig kong sabihin mula sa loob kasi sabi mo nakalock yon. Ibig kong sabihin, maliban na lang kung gusto mong kami na lang ang bumukas nun.
Hindi.
Halos.
Halos.
Sa tingin ko, gagawa sila ng exception. Sabihin mo sa kanya na inutusan ka lang.
Dito siya huling dumaan, kaya...
Inanunsyo ng mga opisyal na patay na si Brooke bago magsiyam ante meridiem. Ang hindi pa niya isinisilang na anak na lalaki na balak pangalan ng Aiden ay idineklarang patay ilang minuto matapos ipanganak. Wala pa ring bak- uh, bakas kay Devin pero malamang hindi siya malayo dahil naglalakad lang siya. Ilang oras lang ang lumipas, nilapitan na siya ng mga pulis.
Humiga ka dapat sa lupa!
Ilagay ang mga kamay mo sa likod ng likod mo.
Check us out in there. Anong pangalan mo? Devin? Devin?
Yeah,
One in custody and the suspect from um, Quantico.
Kamusta, Devin?
Tumayo ka.
I copy one in custody. It is the suspect.
Isa siya, isa, kung maaari mong ilagay ang address ng bahay na ito dito.
Apat na po, dalawa, tatlumput apat ba ito, Kamarada North?
So anybody else down, we have them in custody.
I copy, shut down sixty.
Magaling, mapare.
Josh, pwede ka bang manatili dyan at tingnan ang linya ng mga puno? Siguraduhin mong walang bumalik doon.
Wala ba akong tubig?
Wala. Humarap ka sa kotse, ibuka mo ang mga paa mo.
May dala akong damo.
Cottrell, maybe?
May dala akong damo.
Sige, sige.
Good, sir.
I would.
Alas walo labinlima, ipapakita ko ang pangalan pero may tag ako sa'yo. George Charlie, Boston dalawang libo at dalawang daan labing apat.
Separate your legs, man.
Okay, copy.
Hindi ko nakuha ang tubig ko.
Huwag mo siyang iiwan mag-isa.
Tigil.
Tigil.
Kukunin ko lang ang tubig ko.
Ayusin natin yan mamaya. Ayos?
Siyam isa, kukuha ng sasakyan papunta rito. Patuloy siyang sumusubok na.
Pare, ayos lang ako. Pakawalan mo na.
Ikaw ang gumawa nun.
Pakawalan mo ako.
And that way eight fifteen.
Pakawalan mo ako, bro.
Sa tingin ko parang kay Cottrell yan, dun sa kanto mismo.
Nahanap na nila.
Pre, bitawan mo ako, tol.
Gusto mo bang magyabang at magmukhang tanga?
Anong nangyari? Sino ang tumutulong sa'yo gumawa ng magandang...
Sige, salamat.
Rasista?
Wala na nga akong pakialam.
Oh?
Rasista ako.
Sigurado, tama.
Pakawalan mo ang mga binti ko.
Ayoko. Gusto mo ba ng kalokohan?
Sarge, kumuha ng tali at ihiga siya sa tagiliran.
Damn, tripping, I get on my side, my damn self.
Walang nakikinig sa'yo ngayon, pare.
Oo, sige, dyan mismo kung saan yung butas.
Diyan mismo kung saan napabagsak ko siya sa lupa, doon siya nanggaling.
Oo, naghahanap siya ngayon ng isa.
Hindi, hindi mo kailangan ng paguga.
Pagkapilay.
Kahit ano.
Dinala siya sa kulungan na nakatali sa stretcher dahil ayaw niyang maglakad.
Isa, dalawa, tatlo. Isa, dalawa, tatlo. You got her.
Right.
Sasama ka ba sa amin maglakad?
Tumayo na tayo. Handa ka? Isa, dalawa, tatlo. Tara.
Ilagay mo ang mga paa mo sa lupa. Umupo ng tuwid. Nasa iyo na yan. Kapag tiningnan mo ang isang tao, mahalagang makita yon.
Oh.
Oo, sigurado tinutuloy-tuloy na namin sila. Ako, hindi, hindi namin, sa tingin ko hindi na nila kailangan kunin ulit ang fingerprint niya doon. Meron na kami ng fingerprints niya.
Pero major case ito, kailangan nilang gumamit ng tinta sa mga major case.
Hindi ba dumaan na siya sa kanila sa kaso ng strangulation? Dapat may tinta na yon.
Oo, pero...
Wala namang epekto yon.
O kung may malalakang kaso.
Nakuha ko, nakuha ko.
Aalis na ako, iiwan ko to sa inyo.
Pakiusap, huwag magpadala ng demonyo.
Um,
Pwede siguro akong sumama sa inyo. Pwede natin siyang pusasan ngayon or hintayin na lang siyang maging handa umalis.
Mas marami, mas maganda.
Iunat mo ang mga braso mo dyan. Ilagay ang mga kamay sa likod at pagdikitin ang mga palad.
Gusto mo bang tingnan kung naghihintay lang sila ng reklamo? May pwedeng bumaba, kunin lang ang uten pabalik. Ayun, ayun lang pala.
Gusto mo bang tumawag para lang linisin ang kwarto?
Oo, gagawin namin yon. Ano nga ulit tawag doon? P M I o P E M S?
Darating na siya dito sa ilang sandali kaya maghintay ka lang.
Malapit nang matapos.
Noong Hunyo labing walo, nagpakita si Devin sa video para sa pagdinig ng piyansa at lumabas ang tunay niyang ugali sa harap ng hukom.
Hindi ako pupunta, pinilit niyo akong bumaba rito na binigyan niyo ako ng...
Akala niyo ba na nagmamalasakit ako?
Counsel on behalf of your client. Tiniyak ni Hukom Jim O'Grady na hindi makakatakas si Devin ngayon. Itinakda niya ang piyansa ng dalawampu't tatlong anyos sa labing isa milyon. Hindi na umabot sa hurado ang kaso. Noong ikadalawamput isa ng Hulyo, dalawang libo't dalawampu't lima, umamin ng kasalanan si Devin sa dalawang bilang ng involuntary manslaughter, dalawang bilang ng felonious assault at isang bilang ng strangulation. Habang binabasa ang hatol, napaiyak si Devin sa korte at sinabi na iniisip niya palagi ang gabing iyon at sana pwede niyang balikan ang nakaraan. Samantala, ang umiiyak na nanay ni Brooke ay diretsyong sinabi ang nararamdaman niya.
Nag-file siya ng police report at protection order. Sabi niya, "Sige, ma, kapag nalaman niya ang ginawa ko, papatayin niya ako, ma." Ay, ginawa nga niya. Inagaw niya sa akin ang anak kong babae, pati apo ko.
Hinatulan ng hukom sa Franklin County si Devin ng mahigit limampung taon sa kulungan. Pumayag siyang huwag mag-apply para sa maagang paglaya bilang bahagi ng kasunduan. Inaasahang lalaya siya sa dalawang libo at pitumpu't dalawa sa edad na pitumpu't isa. Ayon sa online na talaan na ngayon ay nagsisilbi ng sentensya si Devin Blair sa Noble Correctional Institution sa Caldwell, Ohio. Salamat sa pakikinig sa Inside the Crime. Ako si Elizabeth Milner.